Napakasarap. Legit.
Legit.
Subukan nyo.
Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight.
Uy, uy. Try natin. Bago natin magawa yun, bumili muna tayo ng Sting tsaka gatas. So, eto na, papunta na tayo sa tindahan.
Tao po. Sting nga po, may Sting po. Po? Sting. Dalawang Sting po. Nga po isang ano, swak. Swak po, na gatas. Yun. Ayan, ito na guys.
Ayan, at sukli na lang ang inaantay natin para mag-proceed na tayo doon sa gagawin nating trending sa TikTok. Okay guys, ayan tayo ng sukli.
Thank you po.
Ito na guys, nakabili na tayo. Gawin na natin ang gusto natin. Okay guys, susubukan na natin yung sinasabi nilang ano, trending sa TikTok. Subukan natin yan. Meron tayong Sting. Tapos ang pinakamalakas na Bear Brand na hindi mamatay-matay sa panahon natin kahit noon pa. Putulan na natin yan. Tagal. Tagal naman. Ngayon, subukan na natin. Ilagay natin. Ayun. Subukan lang natin kung anong lasa. Papatikim din natin dito sa kasama natin kung ano ba talaga ang lasa nito. Kasi nagte-trending to sa TikTok eh. Di ba? Uy, natapon. Subukan natin, walang mawawala. Subukan natin, walang mawawala. Ayan. Ayan. Puno na yung isa. Ito naman. Punuin din natin itong isa. Parang ubos na. Ah, hindi pa. Ayan. Puno na rin. Sagad na natin. Sagad na natin yung laman. Sayang. Sayang ang laman. Takpan na natin. Okay. Tapos yung isa, takpan din natin. Ayan. Tapos shake natin kung anong lasa. Kunin mo yung isa. Oh, siksik mo muna. Teka lang, tagalin natin yung camera natin. Oh, sige nga, buksan mo, aray. Nang makita natin, tikman mo.
Tikman mo, tikman mo.
Aapaw to.
Tignan natin kung dali mo.
Kasi
Para makita natin ang lasa.
Tatapon eh.
Hindi yan matatapon. Walang acid yan. Sige, tirayin mo na.
Ito.
Hindi yan matatapon. Hindi matatapon. Hindi.
Singawin muna natin. Oh.
Hindi yan matatapon. Natapon nga. <laughs> Teka lang, kuha tayo ng trapo. Trapo muna. O, sige. Tirayin mo dyan. Buksan mo. Putik na yan. Sige, Buksan mo na.
Ubos to.
Buksan mo na.
Ha?
Unti-untiin mo. Unti-untiin mo. Oh, kita mo, like and follow. <laughs> O, di ba? Yung iba, mag-heart na, oh. Ayan, oh. Sige, buksan mo na.
Wala talaga.
Ilahat mo na. Diyan lang naman tutulo yan eh. Sige, buksan mo na.
Sayang, tapon to lahat.
Ha? <laughs> Sige, sige. Ah, konti lang, konti lang, konti lang. Nasabog na ano pala yan. Check natin yung atin para siguradong maglasa talaga.
Yung gatas natatapon lang. Yung sting, hindi siya na ano kasi.
Hindi, kaya nga isi-shake natin eh. So sige, buksan mo na yan sa'yo. Ako maghawak.
Wala na, wala na.
Okay na, okay na.
Ano na?
Kaya sige nga, tikman mo nga. Okay lang yun, dami mo na yung gatas para malasahan mo talaga kung anong lasa. Anong lasa? Ha?
<laughs> Ano nga bang lasa nito?
Ano ba lasa niyan? Masarap ba hindi?
Masarap din.
Masarap?
Napakasarap. Legit.
Legit? Ayan, oh.
Subukan nyo.
Ayan, ayan ah. Baka siguro masarap yung natapon, no?
Ito, mas masarap to.
Masarap siguro yung natapon.
Masarap, masarap, mas masarap to.
Putik, dilaan mo yan. <laughs> Sige. Sige, subukan nyo yan ha. Subukan nyo.